Hi guys, ali mangaon ta ninyo og ramen noodles. So dinner time karon guys.
Room sino iyang ah, adili.
Nagtry ta ko dili man ni hapon no. Sus kay very gutom man. So mao na ni siya. Kailangan jud ko mo dinner. So ako kay kaon is ramen noodles.
Hindi ba?
Chira.
Kaya no?
Kaon ta ninyo. Awa. Mm.
Asa ba mo pa dito?
Init nga halang. I won't forget. Sabaw sa ta kay mami man kung naisabaw. Mm. Halang. Very init. So careful ta kay basig mapasok.
Okay ra Myda. Ah, Myda. Pati ma? Oh, nino siya masud sa dunggan eh.
Ayaw sa magsaba-saba din ha guys.
Hindi matagak.
Silo man ay mga
Nagkuan ko diri, nag-content in town ko for today's video. Ayaw magsaba-saba diha.
Wala kay sa trabahoan ba?
Di, di, di matagak.
Magbiyahe ba? Ano magbiyahe ba?
Not man ni ulit kay ba no?
Hmm, dili matagak ang usa ba?
Sakit man na sa dunggan mag hidsit-hidsit.
Di eh. Nindot siya nga klase.
Ano
Pwede masit-sit.
Kay di siya matagak ba bisag gaan. Katong usa katong alingin ra kay mo matagak. Bawo kag paipit-ipit ato.
Mm. Pero kani pod ginani kay mababot ta gana ta. Ang gubaon na ba?
Ah, sige ba ano?
Tan magtandog.
Kung imo bunluton pirmi kay diri.
With egg ni siya ko ramen.
Mapak dito mapak ka.
Ay ako sa ding i- i-save sa SIM no. Asa man to iyang pin eh?
Magluto ko ramen with egg yun na siya. So kamo din ha, unsa man with egg sad mo? Ikaw, mukaon ka?
Nya.
Nya pa ka mukaon? Pang midnight.
Oo. Paano ko?
Kahaw na.
Ano ko gamit na?
Mm. No ka na. Kaya ba?
Saro no? Pati tog beer day.
Di ni nako mahurot.
Ma.
Kuan ra gini.
Pat beer dito ko.
Hindi kay basta pa ka na yung
Kailangan na break break di.
Kamao ka, oh, pag ganihan ang utan ang sa magbasa.
Gani kay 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 po na mako ganina imo ko giingnan oh.
Yo ka. First star day.
Mm, baya ay.
Sa taon sana magbasa ta, maglibog ko.
Karon magpanghambog na.
So, oo.
Na mo dayon.
Kay po no kay imo ko giingnan.
Kamo din.
At ayaw mo ko sa
Musod ko na lagi ka.
Ata nagpataka.
Mm.
Ano man?
Kina mo.
Manander lagi.
Nani burot na.
Ay, wala na.
Hmm.
Sige na mao.
Ano man?
Kining kining hose ba? Kining hose ngari kini itunong sa poles.
Ay mo dito ako di walay pulse di ay.
Ano ka mo? Klaro man.
Kaya sakto-sakto sa hugot.
Bye! Hindi ako makahurot.
Ah ba? Ah.